Kita ka. Tingnan mo yung bata.
Yung?
Yung bata. Ayun.
Ah.
Hello at welcome back sa aking channel, Edgar Allan o mas kilalang EA, kilig sa ginawa ng kanyang asawa na si Shaira Diaz. Grabe naman ang sweetness nina Shaira Diaz at Edgar Allan Guzman. Sa kanilang honeymoon sa Switzerland, makikita kung gaano kasaya at ka-in love ang dalawa. Sa video na ibinahagi ni Shaira, hindi lang tanawin ang breathtaking kundi pati na rin ang mga ngiti at lambingan nilang mag-asawa. Ganito pakiligin ni Shaira si EA, simple pero punong-puno ng saya at pagmamahal. Ramdam na ramdam ang kilig at genuine happiness nila habang magkasama. Talagang nakakatuwang makita na after ng lahat ng pinagdaanan nila, eto sila ngayon, masaya, kuntento, at higit sa lahat, deeply in love. Switzerland man ang backdrop pero sila pa rin ang tunay na highlight ng kwento, isang love story na puno ng kilig at forever vibes.
May gusto ko pakita sa'yo. Tingnan mo. Tingnan mo. Kita ka. Tingnan mo yung bata.
Yung?
Yung bata. Ayun.
Ah.
Pakis lang. Sige, balik ka na. Wala naman ba?